Jake Zyrus. Ayaw na bumalik sa pagkababae dahil kay Joey De Leon. Emosyonal si Jake sa kanyang pahayag sa mga hirap na dinanas ni Charice. Sinabi niya na biktima siya ng mga pang-aabuso.
She really had an interesting life. Kasi nagkaroon man ako ng struggles ngayon as Jake. Lahat nung struggle, and when I say it's struggles, like rock bottom struggles, siya yung nakaranas. Siya lahat nakaranas nung suicide part. Siya nakaranas nung abuse.
Isa si Joey De Leon sa dahilan kaya umayaw na sa pagiging Charice o isang babae si Charice. Naabuso na si Charice bata pa lang. Tapos makakaranas din siya ng gaya ng ginawa ni Joey De Leon.
Charice! Ano? Ano na mga schedules mo from, uh, from now on?
ええええええええ。
Thank you po.
Hindi makatiis eh.
<laughs> Thank you po. Um, ano po, um, bale, thank you po. Thank you so much po, Sir Joey.
Hinalikan ni Joey si Charice nang hindi nagpapaalam. Ninakawan ng halik. Grabe, nakakaawa si Charice. Dagdag pa niya, ayoko na maging babae. Grabe ang mga manyak. Hindi nauubos. Anong masasabi nyo? Comment down below.
Siya nakaranas ng fame, siya nakaranas ng mga support, real ones and fake ones. Siya nakaranas ng mga tao na niloko siya. Everything. Siya lahat yun. Siya lahat sumalo nun. Siya sumalo nun. So, pag inisip ko kasi pinagdaanan niya, doon maisip ang lakas pala niya. So, um, she's my hero. Kalimutan na nila ako. Pero huwag nilang kakalimutan na narating ni Charice.
If I don't have you, you, if I don't have you, have you.